Good morning! Ito may gagawin kami ngayong ano. So kahapon pa to dinala dito ng hapon. Ngayon ko pa lang siya gagawin. Ito nagyeyelo. Sabi ng may-ari mahina na daw, wala daw lamig. Pero ito nagyeyelo siya oh. Ayan oh. Napupuno ng yelo. So ang findings ko dito is marumi. Madumi masyado. Iki-chemicals ko ulit para matanggal yung ano niya, tapos saka ko ulit titestingin to. Ito sa dumi to, kaya ganyan oh. Ang ganda ng ano niya naman eh. So, ibig sabihin kumpleto to ng freon, walang problema. So madumi na lang yung ano niya. Kaya ganito siya nagyeyelo. So ayan guys, abangan nyo guys yung mga gagawin ko. Bye bye. So ito guys, baklasin na namin. P C L nga pala to. P C L yung tatak. Stopping ko na. Kaya ko. So ayan guys, lakas ng ulan dito sa amin, no? Dito to sa shop. May low pressure siguro, no? Grabe, lakas ng ulan, no? So guys, chemicals muna namin. So ayan guys, ang dumi. Yan, grabe. Ayan guys. Yan talaga. Pinong-pino. Kaya nagyayelo siya.
Ayan guys, kailangan linisin ng maigi para matanggal yung mga dumi sa gitna niya. Pinong-pino kasi. So ito guys, malinis na yung aircon. Pero pag di nawala yung yelo nito, tinisting ko mamaya, di na di siya nawala. Ang duda ko may leak, may leak na naman to dito. Kasi noon, hininang ko na to dito, mga limang buwan na. Ginawa ko na to dito, ayan o, may leak siya dito. Pero ngayon, nakita ko may langis na naman siya dito banda. Dito banda o, sa gitna. Kaya malangis na naman yung pinaka-plancha niya. Kaya duda ko pagka ano, hindi nawala yung pagyeyelo nito, may leak pa rin siya. So guys, i-assemble ko na yung aircon para matesting na namin. Kasi pagka nagyelo pa rin siya, malinis na malinis na to. Eh, nakita kasi ako nagmamarking na langis dito. So baka may leak, kaya mamaya individual ko yan. Bagong bago pa to pero naglilik na yung ano niya. Sa manipis na kasi masyado yung mga ano ngayon, copper tube na ginagamit. Kaya hindi nagtatagal. Dahil ito yung na-repair na yan namin noon, no? Limang buwan na nakakaraan to, maglilimang buwan pa lang. Na-repair na agad yan, no? Dahil nandiyan yung leak niya ngayon, nandito naman banda sa gitna, nakikita ko yung langis. Kaya pagka hindi nawala yung yelo nito, ibig sabihin kulang na yung freon talaga nito. So kailangan tong ihinang ulit. So ito guys, testing muna natin para malaman kung magyeyelo pa ba siya. So ayan. Pagka nagyelo pa rin to, napuno ng yelo to, ibig sabihin may leak pa rin, may leak siya. Kasi nakita ko doon may langis doon banda, oh. Doon banda. So ibig sabihin yan, may leak, may langis kasi doon. Bawas na yung freon niya pagka hindi nawala yung yelo nito, napuno pa rin to ng yelo. Kaya antayin ko lang. So ayan, maganda naman yung buga ng ano niya. Ayan oh, maluwag na yung buga ng ano niya, malakas na. Kumpara kanina na medyo ano lang, kaso ang ano ko lang dito yung yelo. Pagka itong yelo na to napuno pa rin to, ibig sabihin kulang na talaga siya ng freon. So kailangan i-individual to yung ano niya. Tanggalin ko yung condenser niya para maibabad sa tubig, hanapin doon yung leak. Kasi doon ko nakita yung langis. So yun kasi ang marking ng leak pag malangis. Kaya ito muna yung obserbahan ko ngayon. Pero kapag ka nalusaw to, ayan, nalulusaw, ibig sabihin marumi lang talaga siya. Kasi kanina halos walang bugayan, no? Kita nyo naman yung, makikita yung hangin, no? Nag-snow-snow pa siya, no? Nag-usok-usok. Ayan, no? So, ibig sabihin malakas na yung buga niya. So ayan, nalusaw naman guys.
Nalusaw naman yung yelo, oh, ayan. So ito guys, okay pa yung freon niya. Walang problema. Ibig sabihin wala siyang leak. Baka yung dati pa rin na langis na yun na nakadikit dito. Kasi ginirepair na namin to. Ayan yung leak niya lang dito. So ngayon, nawala na yung yelo niya. Ayan, moist na lang siya. So ibig sabihin makompleto yung freon niya, walang problema. Sa dumi lang talaga siya. Kaya kahapon yung tinisting ko to nung kaninang umaga, tinisting ko bago ko nilinis, puno to ng yelo. Tapos ayan, hanggang dito yung yelo niya, oh. Yelo hanggang dito. Oh, hanggang dito yung yelo niya, puno yan. So ngayon okay naman siya. Walang problema yung ano niya, ibig sabihin walang problema. Sa dumi lang talaga. Kaya hindi, tsaka yun, ang lakas na ng buga ng ano niya. Sobrang dumi lang nung ano, barado na tong evaporator niya. Kaya kinemicals na namin para sigurado talaga. May labas lahat ng dumi. So ayan guys, okay. Okay na yan. So thank you. Uh, abangan nyo ulit yung mga susunod ko pang gagawing video mga guys. Ayan.